Ang dalawa ay nagpatuloy sa kanilang intense na halikan. Sa isipan ni Ning Tian, napakagaling daw pala ng Empress humalik. Dahil sa sobrang pananabik ng Empress, ginakagat niya na ang mga labi ni Ning Tian. Ang Empress ay hinawakan ng mahigpit ng mabuti si Ning Tian upang hindi ito makawala sa kanya. Sinabi niya pang huwag magulo si Ning Tian kung ayaw daw niyang sumabog. Sa intense ng pagmuamua shop-shop sa kanya ng Empress, napagtanto ni Ning Tian na tinutulungan siya ng Empress upang hindi siya sumabog. Hindi na pumalag si Ning Tian at hinawakan na din ang baywang ng Empress upang ma-enjoy ang kanilang moment. Matapos ang dalawang oras na intense na halikan, naubos na din ang sobrang aura na meron sa katawan ni Ning Tian. Matapos ang kanilang napakahabang halikan, tinulak palayo ng Empress si Ning Tian. Iniisip ni naman ni Ning Tian na sulit ang sitwasyong nasa bingit siya ng kamatayan dahil nagawa niyang makahalikan ng sobrang tagal ang Empress. Ang Empress naman ay biglang may gustong ibigay na bagay, at sinabing para daw ito kay Ning Tian. Tinanong naman ni Ning Tian kung ano ang bagay ni ibinibigay ng kanyang asawa. Sinabi ng Empress na ito ay ang pure form ng aura ng Heavenly Demon na tinalo niya kanina. Magagamit daw ito ni Ning Tian para mas mapabilis ang kanyang pagkukultivate. Pinaalalahanan din ng Empress si Ning Tian na huwag siyang masyadong mag-absorb ng maraming aura. Dahil baka sumabog na naman daw si Ning Tian. At wala daw lagi sa tabi niya ang Empress para halikan siya tulad kanina, kaya naman maghinay-hinay lang daw si Ning Tian palagi sa pag-absorb ng aura. Salamat asawa ko, love na love mo talaga ako, sambit ni Ning Tian. Ang Empress ay kinikilig ngunit hindi niya daw dapat ito ipahalata. Sinabi din ni Ning Tian na dahil pinatay daw nila ang kanilang pinaka-ancestor, ano na daw ang mangyayari sa mga pangaral ng kanilang founder. Ang malaking statwa ay sinira na ng Empress at sinabing dito na daw magtatapos ang mga pangloloko ng makasariling founder ng kanilang sekta. Sinabi niya din na wala ng susunod na henerasyon ang sinumang makakakilala sa founder nila. Si Ning Tian ay nagulat sa ginawa ng Empress. Ang Empress ay napapaisip na hindi niya daw inaasahan kahit kaunti na niloloko na pala siya ng kanilang founder. Iniisip niya din kung paano na sila dedepensa sa mga kalaban na gusto sila pabagsakin sa hinaharap. Ang matapang na Empress ay sinabing kahit anong mangyari lalaban siya sa abot ng kanyang makakaya. Kahit matalo at mapabagsak daw sila ng mga kalaban. Sisiguraduhin daw ng matapang na Empress na magsisisi ang mga kumalaban sa kanila na siya ay nilabanan nila. Mula sa likod ng Empress sinabi ni Ning Tian na tumataas ang kanyang ranggo. Ang Empress ay nabibilib dahil sa sobrang bilis ng pag-unlad ng lakas ni Ning Tian. Gamit daw ang kanyang godly physique, napakaganda daw pagmasdan ang nagiging progreso ni Ning Tian. Ang Empress ay umalis na at sinabing hahayaan niya na muna daw magpalakas si Ning Tian. Mula sa seven stars narating niya na ang eight stars. Lumipas pa ang ilang sandali. Naabot na niya din ang nine stars. Ilang minuto pa ang lumipas. Naabot niya na din ang Spiritual Realm one star. Si Ning Tian ay nakaramdam ng hirap sa pag-absorb ng aura sa paligid nang maabot niya na ang Spiritual Realm.
Sinabi niya na mula ngayon mas mahihirapan na siyang lumakas. Dahil mas madami na daw ang kinakailangan niyang aura para makausad ng ranggo. Ngunit kahit anuman daw ang mangyari, gagawin daw ni Ning Tian ang lahat ng kanyang makakaya para mas lumakas pa. Nalipat ang eksena sa lugar ng Shadow Demonic na sekta. Sinabi ng isang tauhan sa leader ng sekta na dumating ang nagngangalang Yin Sanshi. Ang leader ng sekta naman ay natutuwa sa pagdating ng taong ito. Tinanong niya din ito kung tumaas na naman ba ang ranggo ni Yin Sanshi. Ang disipolong si Yin Sanshi ay sinabing nasa pinakamataas na siya ng spiritual realm, at hindi na daw magtatagal mararating na daw nito ang ranggo na Earth King Realm. Ang leader ng sekta ay sinabing isang henyo si Yin Sanshi, dahil sa murang edad na twenty years old maikukumpara na daw ito sa mga elder na nag-iedad ng fifty years old. Ang leader ng Shadow na sekta ay nagagalit dahil sa pinipigilan daw ng Heavenly Demonic na sekta ang kanilang paglakas. Sinabi ni Insanshi na, noong unang panahon iginagalang na talaga ang malalakas. At sa panahon ngayon ang Empress daw ang kinikilalang pinakamalakas sa lahat ng sekta. Ang leader ng Shadow na sekta ay galit na galit. Dahil paano daw na isang hamak na babae lang ang kinikilalang pinakamalakas sa panahon na ito. Ang leader ay lumapit kay Insanshi. Sinabi nito na tatlong araw mula ngayon, may gaganapin na daw conference sa lugar ng Heavenly Demonic na sekta. Si Insanshi daw ang magrerepresenta sa kanilang sekta. Kaya naman sinabihan niya si Insanshi na huwag niya kalimutan na dala niya ang karangalan ng kanilang sekta. Kaya naman dapat daw itong gumawa ng ikakarangal ng kanilang sekta. Sinabi naman ni Insanshi na hindi niya bibiguin ang kanyang leader. Sinabi din ng leader na, dahil daw sa nangyaring Thunder Tribulation sa Heavenly Demonic na sekta, sigurado daw ang leader na ipapadala din daw ng mga ibang leader ng sekta ang kanilang pinakamagagaling na disipulo sa lugar upang mag-imbestiga. Si Insanshi ay sinabing ipapahiya niya ang lahat ng disipulo ng Heavenly Demonic na sekta para mapahiya din daw ang Empress. Ang leader naman ay sinabing tama si Insanshi. Makikita daw nila kung talaga bang kakayanin ng Empress ang matinding pressure na ipaparamdam sa kanya ng iba pang sekta. Si Ning Tian ay mukhang naglalakad na pauwi. Sinasabi niyang swinerte siya kanina dahil nasa spiritual stage lang daw ang founder kanina. Maswerte din siya dahil daw sa kanyang skill, dahil sa hindi daw inaasahan, ito ay ang naging kahinaan ng mga spirit na katulad ng founder. Ayon daw sa mga naririnig niya sa mga marites sa paligid, may mga puwersa daw na nagbabalak na atakehin ang kanilang sekta, kaya naman kailangan daw lumakas ni Ning Tian. Naiisip ni Ning Tian na tama ang sinabi kanina ng Empress. Wala lagi ito sa kanyang tabi para iligtas siya, kaya naman kailangan niya daw talaga lumakas. Dodoblehin daw ni Ning Tian ang kanyang sipag para lumakas sa lalong madaling panahon. Si Ning Tian ay nagdesisyon na mag-cultivate sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang mga tao naman ay napansin ang kanyang ginagawa na ikinagulat ng lahat.
Ang mga babaeng may malalaking kokomelon naman ay na in love dahil daw sa kasipagan ng kanilang patriarka. Imbes makipagtsoktsakan daw sa Empress, mas pinili pa daw nitong magsanay sa kalagitnaan ng gabi. Ang mga lalaki naman ay sinabing hindi sila magpapahuli sa patriarka at kailangan din daw nilang mag-cultivate. Dahil nagulat niya at na-motivate ang mga disipolong nanunood sa kanya, nagkaroon siya ng tenfold moonlight mana absorption. Si Ning Tian ay biglang nagtaka at inisip kung anong nakakagulat sa kanyang ginagawa. Inisip ni Ning Tian na bahala silang magulat sa ginagawa niya, basta magpapatuloy lang daw siya sa pagpapalakas. Ginamit niya na din ang nakuha niyang kakayahan na tenfold moonlight aura absorption. Ang pag-absorb niya ng aura ay nag-umpisang mas bumilis. Ang liwanag ng buwan ay unti-unting napupunta kay Ning Tian. Ang pangyayaring ito ay ikinagulat ng mga disipolo. Ang Great Elder naman ay dumating sa eksena at tinanong ang mga disipolo kung ano ang ginagawa nila sa lugar sa kalagitnaan ng hating gabi. Sinabihan naman ng Great Elder na huwag maingay dahil nagkukultivate ang kanilang patriarka. Ang Great Elder ay hindi makapaniwala sa kanyang dalawang mga mata dahil nakikita niyang nagkukultivate ang patriarka sa kalagitnaan ng hating gabi. Sa ingay ng Great Elder, muli siyang pinapatahimik ng isa sa mga disipolo. Si Ning Tian ay nagpatuloy sa pagkukultivate kasama ang mga iba pang disipolo ng sekta. Gamit ang pure form ng Heavenly Demonic Spirit, napabilis ang pag-absorb niya ng aura sa paligid. Kaya naman ilang sandali pa naabot niya na ang two stars ng spiritual realm. Si Ning Tian ay sinabi na kapag pinagpatuloy niya ang kanyang ginagawang pag-cultivate, malamang sa loob ng dalawang buwan daw ay maabot niya na ang Earth King Realm. Ang Great Elder naman ay sinabing dalawang taon ang inabot niya noong marating niya ang spiritual realm hanggang makatungtong siya ng Earth King Realm. Ngunit si Ning Tian daw ay walang alinlangan at kumpiyansang na sinabi na dalawang buwan lang daw ang kanyang aabutin. Sinabi din ng Great Elder na isang abnormal ang kakayahan ni Ning Tian sa bilis nitong lumakas. Ang isang lalaki ay may napansin kay Ning Tian, kaya naman pinatingin niya ang lahat sa kanilang patriarka. Si Ning Tian ay lumulutang habang nagkukultivate. Kaya naman ang lahat ng nasa eksena ay nagulat. Dahil sa kanilang reaksyon, nagkaroon muli si Ning Tian ng panibagong kakayahan na faith cultivation.